Karong adlaw is ika 100 days na pagmabdos sa among anay. So sa ika 100 days na pagbubuntis ng ating mga inahing baboy ay kinahanglan natong mag-inject og para purga. So ang among gamit nga purga na among gi-inject kay ivermectin. 6 ml ang among gi-inject na ivermectin sa among anay nya gamit namo ay gamay nga karayom. Gamay nga karayom among gigamit kay ang ivermectin is subcutaneous injection. So kinahanglan ang inject nato sa tambal kay naa ra sa iyang panit. Kung gamay nga needle atong gamiton, di wala siya kaabot og 1 inches. So naa ra siya sa mga half inches na karayom, dili na siya moabot sa iyang unod. So naa ra gyud na siya sa iyang panit. So mao ni siya ang pag-inject namo sa among anay. So na importante gyud nga mag-inject ta sa atong anay para dili maipasa sa mga baktin ang mga bitok o mga parasites. Kay mao na mahimong cause sa pagkamatay sa mga baktin kung ang mga baktin napasa sa ilaha ang bitok sa anay.